Hello, what's up mga kalae? At welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. And for today's video is, yan, meron na tayong isang magandang balita. Naglagay na tayo ng paitlogan nila. Buhangin na yung pinalit natin kasi nga nung nakaraan ay nagtaob na naman yung ang kanilang paitlogan kasi nga tela lang nilagay natin. Tapos sinanggal ko na rin yung mga bato sa tabi ng kanilang paitlogan kasi nga buhangin na yung binigay natin. Mabigat na yan para sa kanila. Dito meron na rin. Nilagyan na natin. Tinanggal ko yung paitlogan nito. At the same time, good news na good news kasi may itlog na ito. Yan, dalawa na yan. At ito, isa pa oh. Yan oh, kalalabas lang niya kanina. Yan, at August 20 nga ngayon. Yan, kita nyo naman, oh, August 20. Yan, August 20 hanggang September 6 ang ating pagpapisa niyan. So 18 days ngayon mga kalae, ano. So yun mga kalae. Yan muna sa ngayon ang update natin. At ito yung ating mga flyers hindi natin pinalipad. Ito, nilagyan ko na ng paitlogan. So hinihintay ko na lang na umitlog. So paano mga kalae, dito ko natatapos ang video to para sa araw na to. Let's